Tapos, New York session sa gabi, kailangan mo mag-trade, hindi ka talaga makapag-trade na maayos. Isa pang challenge dyan is kapag full-time trader ka, tapos may mga naka-rely sa'yo, may family ka, may mga bills to pay ka. So, nag-a-add din yan sa pressure o tinatawag natin na mental fatigue. Kapag tumatanda kasi tayo, mas lalo nagiging complex ang buhay. Pwedeng pressure or stress from our family, di ba? Lalo na pag may mga anak tayo, kailangan natin mag-perform sa kanila. Kapag meron din tayong, ito pa, lalo na to, kapag meron kang isa pang work bukod sa forex trading, may business ka, may side hustle ka, or may work ka, malaki rin talaga yung pwedeng makontribute niyan sa, sa pagkakaroon mo ng tinatawag na mental fatigue. So, ang di alam kasi ng karamihan ng mga traders is kung gusto mo talaga maging sobrang profitable na trader na kumita ka talaga ng six to seven figures per month, kailangan yung buong lifestyle mo e papunta dun sa magandang pagte-trade mo or pag-a-analyze mo or pag nandun ka na sa harap ng mga charts. Hindi pwedeng magpupuyat ka or maglasing ka, to be exaggerated, buong araw ka magko-computer, tapos marami kang ginawa na physically na hindi ganun ka-healthy, tapos marami kang mga pinagsasabay-sabay na task, may mga isip kang problema. Kapag lahat ng yun meron ka, tapos New York session sa gabi, kailangan mo mag-trade, hindi ka talaga makapag-trade na maayos.